Magluluto ako ngayon ng chicken biryani. Ayan, sangkutsa lang muna natin yung sibuyas, bawang, kamatis, then meron tayong carrot. Then next, ilalagay na natin yung ating panghalo. Ayan. Meron tayong turmeric, then cumin, then paprika, then meron pa tayong cardamom powder, then cardamom na uh, hindi pa siya na-powderize, then lemon, dried lemon, then cinnamon bark, may laurel tayo, then meron tayong cloves, then corn pepper, then maglagay pa tayo ng star anise, tsaka meron pa tayong ilalagay na curry, curry powder. Mix lang natin. Medyo dinamihan natin yung ating curry powder para mas magkulay yung rice natin. Basmati rice. May salt na rin tayong nilagay, tsaka pamintang durog. Then, maglagay tayo ng lemon. Mag-add tayo ng butter. Then, ilagay na natin yung ating basmati rice. Hahaluin lang muna natin. four cups ito, mga kapatid. Pero bago natin ito nilagay, binabad muna natin ng almost two hours. Natagalan na eh. Pero dapat at least forty-five minutes lang pwede na. Then, ilagay na natin yung ating chicken. Na-fried na pala yung ating chicken. Bago natin pinry, minarinade muna natin yan for twenty-four hours.
Then, lalagyan natin ng chicken stock. Ito na yung pinakasabaw niya. Then, palulutuin natin ng thirty-five minutes to forty minutes. Then, tatakpan natin. Be sure na hindi po natin bu- bukas ng bukas. Hanggat wala pa yung time niya, iwan na natin na naka-close lang siya. Ayan, luto na yung ating chicken biryani. Ayan, saktong-sakto lang yung pagkaluto ng ating basmati rice. Lalagyan natin ng toppings. Ayan, onions, fried onions. Titikman natin. Hmm, sarap. Ayan, luto na. Off na natin. Thank you for watching.